May sinabi ang hangin ngayong gabi, may naganap na pangyayari sa showbiz na nagpaiyak, nagpakiliti, at nagpabangon sa puso ng mga Pinoy. Mula sa maliit na screen hanggang sa pinakamalupit na sinehan, may isang kwento ng pag-asa, sakripisyo, at tagumpay. Ito ang kwento ni Belle Mariano at kung bakit ngayon mas maliwanag ang kanyang mukha sa industriya. Magsimula tayo sa unang eksena, gabi bago ang premiere ng pelikulang Meet, Greet & Bye. Ilang ulit sumilip si Belle sa salamin, pinagmasdan ang sarili, puso'y kumakaba. Hindi lang dahil sa takot sa swerte, kundi dahil sa pangako. Pangakong ibibigay niya ang lahat para sa kanyang role bilang si Jerry, ang anak na hindi lang basta anak, kundi pag-asa ng pamilya. Sa eksenang red carpet, kumalat ang kislap ng mga kamera. Ilang taon nang nagsumikap si Belle, mula batang artista hanggang pagiging bida, puro pagod, luha at panalangin. Ngunit ngayong gabi, iba ang hangin. Pakiramdam niya, may pipiliin ang madla. At habang lumalakad siya tungo sa sinehan, dama niya ang mga matang umaasang matutunton sa kanyang tapang at husay. Pumasok ang pelikula at unti-unting bumukas ang baggage ng mga karakter. Nakita mo yung ina, may sakit, may huling hiling. Nakita mo ang magkakapatid, may kanya-kanyang sugat, pangarap at takot. Pero sa bawat eksena, sa bawat sakripisyo, may pagmamahal. May paghihirap. At lalo mong naunawaan, may mga bagay sa buhay na kaya mong isakripisyo para lang sa pagmamahal mo sa pamilya. May isang eksena, hindi mo malilimutan. Taong gabi, silid ospital, malamig ang ilaw. Hawak ng panganay ang kamay ng ina, umiiyak. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa takot na mawawala siya. Si Belle, bilang Jerry, umaatsing subukin ang sariling tapang. Ito yung sandali na tumagos sa puso mo, para sa'yo, Mama, kahit ano pa si. Sa labas ng sinehan, hiyawan. Mga luhang naghalak. Mga yakap na hindi inaasahan. At kapag sunod-sunurin mo ang headline, mga numero, E10, 5 million opening day. S33 million sa 3 araw. E85 million sa unang linggo. Hanggang lumampas sa 215 million worldwide, at opisyal ng tinaguri ang top grossing Pinoy film ng 2025. ABS-CBN Panandang Pandagdag 2 Philstar Panandang Pandagdag 2. Para kay Belle, hindi lang ito pelikula. Ito'y patunay na kahit sa mundong puno ng kompetisyon, may puwang pa rin para sa puso, tapang at paniniwala. Ngunit hindi naging madali ang landas. Maraming nagsasabing, bata pa siya. Kulang. May mga dumadapa, may natatalo. Pero si Belle, nagbangon. At sa bawat eksena, buong-buo ang kanyang bigkas, buo ang pagganap, parang inaabot mo ang sakit, ang saya, ang pag-asa ng karakter. Ito ang huling eksena ng pelikula, saong naglalakad sa tabing dagat sila ng pamilya.
May hawak na lumang litrato, may mga matang namumuo sa luha, may ngiting pilit itinatago. Pero may mga yabag ng tiwala, panibago, panibagong simula. At nang magsara ang pinto ng sinehan, may mga puso ring tumibok. Hindi lang dahil sa pelikula, kundi dahil kay Belle. Kung tatanungin mo, bakit naman malakas ang hatak? Sagot, dahil tumama ito sa sakit, pangarap at pag-asa ng Pilipino. Dahil nakita mo ang sarili mong pamilya sa Da Facundo. Dahil hinawakan ng pelikula ang katotohanan, sa bawat luha, may pag-asa. Sa bawat pagtatagpo at pamamaalam, may pagmamahalan. Sa wakas ng gabi, nagwiwisik ng liwanag ang future ni Belle Mariano. Mula sa batang may pangarap, ngayoy bida sa pelikula, tinutukan ng mata ng publiko, at sinasaludo ng industriya. Hindi lang dahil sa ganda o talento, kundi dahil nagtagumpay siyang gawing totoo ang pag-asa. At para sa lahat ng Pilipinong may pangarap, huwag kayong susuko. Totoo, matindi minsan ang unos. Pero may mga araw na lilitaw ang araw, kaya't magsumikap, manalig, at harapin ang takot. Malay mo, ikaw na ang susunod na magpapakilig, magpapalakas, magpapangiti. Kung gustong nyo pa ng ganitong kwento, hugutin ang puso, damdamin at dalhin ang kilig. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Hugot TV. Dito, may hugot ka, may luha, may pag-asa. Kita tayo sa susunod na istorya, para sa puso mo, para sa iyo.